Tara, kain na tayo. Mga boss, meron na naman nagbigay sa atin ng bihag. Ayan o. Nakalaga na siya. Ito naman yung mga gagamitin nating rekado. Lalagyan natin siya ng Sprite, tsaka liver spread, tsaka lagi oyster sauce, tsaka ito. Ayun, lalagyan pa natin yan ng pineapple tidbits. Pisahan na natin maggisa. Unahin na muna natin itong luya. Sunod na natin yan lahat. Yan, okay na yung ating rekado. Lagay na natin yung ating bihag. So, saglit na lang ito maluto kasi napalambot na to. Yung ibinigay sa atin, nakalaga na siya. Ayan, okay na yan. Lagyan na natin ng toyo, laurel, tsaka pamintang durog. Lagyan din natin ng kunting sukang tuba. Lagyan na natin ng oyster sauce, tsaka liver spread, tsaka isang boteng Sprite, brown sugar, tsaka tubig. Takpan muna natin. Yan, kumukulo na. Lagyan na natin ng chicken cubes. Lagyan din natin ng asin. I-reduce pa natin yung pinakasabaw niya. Silipin uli natin. Medyo nagbawas na siya ng sabaw. Lalagay na natin to.
Ano bang luto yan na hindi pa yan sasarap? Mamaya, tikman natin. Oh, wow. Tingnan nyo naman yan, oh. Napakasarap. Tikman na natin. Mmm. Ayos na. Tara, kain na tayo.